Simulan na po natin ang ating kwento. Shoutout tayo mga idol sa ating mga member, sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga blind community, lalong-lalo na ang mga uh, blind community sa Cebu, sa Bohol, at sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis na pumasok doon sa may sala ang mga magulang ng bata at balak sana ng mga ito na tulungan agad ang kanilang anak. Ngunit agad na hinarang ang mga ito ni Tatay Abito at wika ng matandang albularyo. Huwag! Huwag kayong lumapit sa bata! Nilinlang lamang kayo ng demonyong nasa loob ng katawan ng anak ninyo. Hindi pa siya ang anak ninyo, kundi ang demonyo pa rin ang nagsasalita. Huwag kayong magpalinlang sa mga ganyang uri na taktika ng mga demonyo. Pagkatapos muling naglalakad itong si Tatay Abito papalapit doon sa bata na sa mga pagkakataon na iyon muling aligaga at pagkatapos bigla na naman itong humahalakhak. Nagbago na din muli ang boses ng bata bilang boses demonyo. Kaya agad na muling kumilos na itong si Tatay Abito. Nagpisik ito ng langis paikot doon sa bata na nagiging dahilan para muling magwawala na ang batang si Sandra. Sinunggaban na nito ang matandang albularyo na si Tatay Abito. Samantalang ang mga magulang ng bata at mga kapatid nito nag-iiyakan na lamang ang mga ito dahil sa kanilang nasaksihan at napapasigaw. Bago naman tuluyang maabot itong si Tatay Abito ng bata, biglang nawala ito sa kinatatayuan ng matandang albularyo at pagkatapos agad na hinawakan ang bata sabay ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. Nang mahawakan na ito ni Tatay Abito, mabilis din na may kinuha at itinapal na maliit na tila ang albularyo doon sa noo ng bata na mayroong nakapaloob na mga salitang Latin. Nagiging dahilan iyon para biglang bumagsak na lamang ang bata doon sa sahig at mawalan ito ng malay. Maagap naman na nasalo ito ng matandang albularyo at pagkatapos agad na dinala doon sa upuan na sala, may mga ipinapahid din agad ang matandang albularyo na si Tatay Abito na mga langis doon sa mga pulso ng bata, lalong-lalo na ang pulso nito sa kamay at liig. At muling wika nitong si Tatay Abito, Pansamantalang naigapos ko na ang engkantong may gawa sa pagsanib sa batang ito. Kumuha na kayo ng mainit na tubig at kailangan din na magpausok kayo ng mga insinso dito sa loob at labas ng bahay. Mabilis naman na sumunod at tumalima sina Sindong at Ima. Agad na inutusan ang iba pa nitong mga anak na kumuha ang mga ito ng tubig. Pinunasan din nila ang batang si Sandra ng bimpong basa ng maligamgam na tubig. Nang kumalma na ang sitwasyon, nagsiuwian na din ang mga kapitbahay ng mga ito. Samantalang pinagpahinga ng mga ito ang batang si Sandra doon sa isang silid. Ngunit wika nitong si Tatay Abito doon sa mag-asawa, hindi pa ganap na lubayan ang bata ng mga engkanto. Kailangan kong matuntun mismo ang pinanggagalingan ng mga demonyong ito at mapatay ang tunay na may kagagawan. Sa isip ko, baka ginamit lamang ang mga engkantong ito at sa tingin ko din, mayroong mas malakas pa na nilalang ang nasa likod ng lahat ng mga pangyayaring ito. Isinama nitong si Tatay Abito sina Sindong, Tata Dudo at Pikto doon sa labas ng bahay at naghanap muna ang mga ito ng balat ng buko ng niyog para magpausok at siniyasat din nitong si Tatay Abito ang buong paligid ng bahay hanggang sa makita nito ang batuhan doon sa unahan. Isang malaking tipak ng bato na kasing laki ng sasakyan. Mayroong nakakapit din na mga ugat ng puno at iilang mga halaman na tumutubo lamang doon sa mga batuhan. Wika nitong si Tatay Abito. Sindong, madalas ba ang anak mo doon sa batuhan na iyon? Sunod na tanong nitong si Tatay Abito. Wala ka bang mga naalalang kagalit nitong huling mga araw? Sunod-sunod naman na sinagot ang lahat ng mga ito nitong si Sindong. At wika nito na madalas doon sa batuhan maglalaro ang kanyang mga anak at hindi lamang ang kanyang anak na si Sandra. Simula pa nang maliliit ang mga ito, doon na naglalagi at naglalaro ang mga bata. At tungkol naman sa mga kagalit, noong nakaraang buwan, nakasagutan nitong si Sindong ang kanyang isang pinsan at tiyuhin dahil nga sa lupain ng kanilang angkan. Dahil sa mga tanim nitong si Sindong na mga saging na inaani at ang mga bunga ng mga ito ipinagbinta pa ng mag-ama na tiyuhin niya at pinsan. Kaya sa galit nitong si Sindong, hindi na ito nakapagtimpi pa.
Kinumpronta na niya ang mga ito at nagkakaroon ng ilang minutong sagutan. Ngunit hindi naman umabot sa puntong nagsasakitan na ang mga ito. Tanging nagsasagutan lamang ang mga ito at nag-aaway sa mga salita. Ngunit sa huling away ng mga ito, may naalala itong si Sindong na may mga pagbabanta ang kanyang tiyuhin sa kanyang pamilya. Ang wika nitong si Sindong, "Bakit, Tatay Abito? May kinalaman ba ang mga iyon sa pagkakaganon ng aking anak?" Sagot naman nitong si Tatay Abito, "Nagtatanong lamang ako, Sindong. Hindi ko patiyak sa ngayon. Kailangan munang magawan ko ng paraan ang mga engkantong ito na tumigil na sa kanilang mga ginagawang pamimisti sa anak mo. Naigapos ko lamang ang isang engkantong pumasok sa katawan ng anak mo kanina. Ngunit marami pa ang mga ito. At kailangan natin na masugpo ang mga ito. At pagkatapos, saka ko na lamang alamin kung may kinalaman ba ang mga pangyayaring iyon ng iyong tiyuhin at pinsan." Inihanda ni Tatay Abito ang kanyang mga kagamitan para sa kanyang gagawin na mga ritual at pakikipag-usap doon sa mga engkantong nandoon sa batuhan. Nais niyang tawagin ang mga engkanto at kausapin ang mga ito at balaan na din ang mga iyon. Kailangan din niyang magsiyasat sa mga ito kung wala bang nag-uutos sa kanila para parusahan ang batang si Sandra. Ilang sandali pa, bitbit nitong si Tatay Abito ang isang kandilang kulay itim. May bitbit din itong isang kwintas na may palawit na krus. Bitbit ngayon ng matandang albularyo ang kanyang krus na magkabila ang Kristo, ang isa sa kanyang mutya. Sina Tatay Abito lamang at Pikto ang lalapit doon sa malaking bato. Sina Tata Dodo naman at Sindong, nandoon lamang ang mga ito doon sa bakuran ng bahay nila ni Sindong habang hinihintay ng mga ito ang kanilang pagbabalik. Ilang sandali pa nang tuluyan ng makalapit sina Tatay Abito doon sa malaking tipak na bato. May mga iniusal na orasyon ang matandang albularyo sa bunbunan nitong si Pikto para hindi ito malapitan ng mga engkanto at masaniban. Nag-usal agad ng mga orasyon itong si Tatay Abito habang itinarak ang maitim na kandila doon sa gilid ng malaking tipak na bato. Itinaas din ng matandang albularyo ang kanyang hawak na kwintas habang mayroon itong iniusal-usal na mga banyagang salita.
Agad naman na naramdaman nitong si Tatay Abito ang lakas ng presensya ng mga engkanto na pakiwari ng matandang albularyo. Mukhang nakuha niya agad ang atensyon ng mga ito. Ilang sandali lamang, biglang lumakas na ang ihip ng hangin doon sa paligid at biglang nanayo naman ang balahibo nitong si Picto. Katirikan pa iyon ng araw dahil mag alas dose pa lamang ng tanghali sa mga sandaling iyon. Kaya nakakapangilabot talaga ang mga pangyayaring iyon, lalo na para kay Picto. Lumingon itong si Tatay Abito kay Picto at wika ng matandang albularyo. Picto, kahit na ano paman ang makikita mo dito sa batuhan, wag na wag kang tumakbo. Hindi ka kayang saktan at lapitan ng mga engkantong ito hanggat kasama mo ako at malapit ka sa aking kinatatayuan. Dahil mayroong mga malalakas akong depensa at puder na inilatag sa ating kinaroroonan. Ilang sandali lamang, mas kinikilabutan itong si Picto nang biglang makita mismo ng kanyang dalawang mga mata ang dalawang nilalang na napakaitim ang mga kulay na nandoon sa gilid ng malaking tipak ng bato. Kasing laki lamang din ito ng bata. Nakita niyang parang kinakausap ang mga ito ni Tatay Abito. Ngunit wala naman siyang narinig na boses galing sa mga ito. At makalipas ang ilang mga sandali, biglang naglaho naman ang mga nilalang na ito sa kanyang mga mata. Ilang sandali lamang, lumingon muli itong si Tatay Abito kay Picto at wika ng albularyo. Tara na, Picto. Tapos na ang aming pag-uusap. Pagkatapos naglalakad na ang mga ito pabalik doon sa bahay nitong si Sindong. At sa mga sandaling iyon, biglang bumalik na din sa normal ang ihip ng hangin doon sa paligid. Nawala na din ang mga presensyang naramdaman nila ni Picto at Tatay Abito. At habang naglalakad ang mga ito, papunta at pabalik doon sa bahay nila ni Sindong, wikang tanong nitong si Picto doon sa matandang albularyo. Tatay Abito, may mga nakuha ka bang impormasyon doon sa mga engkanto tungkol sa nangyayari doon sa batang anak ni Sindong? Sagot naman ng matandang albularyo. Oo, Picto, ngunit hindi ko patiyak. Kailangan ko munang manmanan ang sinasabing tiyuhin at pinsan nitong si Sindong. Dahil nakakatiyak akong mayroon pang isang napakalakas na nilalang ang nasa likod sa lahat ng mga ito. Sinabi sa akin ng mga engkanto na mayroong nag-utos nga sa kanila At maaring kabilang sa mga ito ang sinasabing tiyuhin at pinsan nitong si Sindong. Huwag mo munang ipaalam kay Sindong ang mga bagay na ito, Pikto. Ako na muna ang bahala na kumausap kay Ima at Sindong. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Tata Dudo at Sindong, agad na niyaya nitong si Tatay Abito itong si Sindong na mag-uusap ang mga ito na sila lamang dalawa. Nabatid naman agad nitong si Sindong na mahalaga ang pakay nitong si Tatay Abito sa kanya at kinutuban din ito. Kaya agad na dinala nito itong si Tatay Abito doon sa likod ng kanilang bahay kung saan mayroong maliit na kubo ang nandoon. Pagdating doon, agad na nag-uusap na mga ito ng masinsinan. Nagtatanong itong si Tatay Abito tungkol sa tirahan ng tiyuhin nitong si Sindong, kung may mga kakilala ba ang mga ito na mga barangan. Wikang sagot naman itong si Sindong. Kung ganon, Tatay Abito, ibig bang sabihin may kinalaman sina Tiyo Roman at Insan Edwin sa nangyayari sa aking anak? Sagot naman itong si Tatay Abito. Malaki ang posibilidad, ngunit hindi pa rin tayo nakakasigurado. Kailangan kong siyasatin ang mga iyon. Kailangan na mayroon tayong makikita at makukuha na matibay na ebidensya. Tatlong mga pangalan ang binabanggit nitong si Sindong na mga hinihinala nilang marunong sa barang doon sa kanilang lugar. Kaya nagpasya na lamang itong si Tatay Abito na gamitin ang kanyang mga kaibigan ng mga engkanto para manmanan ang mga ito. Muling wika naman nitong si Tatay Abito. Sa ngayon, kampante na ako dahil nakipag-usap na ako doon sa mga engkanto at pumayag na ang mga ito na lubayan na ang iyong anak, Sindong. Ngunit nakakatiyak akong may gagawin ang nasa likod ng lahat ng mga ito sa iyong anak at maaring sa iyong mag-asawa o sinuman sa miyembro ng iyong pamilya na masama. Kaya sa pagsapit ng gabi, simulan ko na ang aking mga gagawing ritual. Pagkagat ng dilim, sinimulan na nitong si Tatay Abito ang kanyang binabalak doon sa labas habang tahimik na ang buong paligid. Tinatawag na ng matandang albularyo ang kanyang mga kaibigan ng mga engkanto at iba pang mga elemento, pati na ang kanyang gabay. Nakikiusap itong si Tatay Abito na manmanan at tiktikan ang magtiyuhin at ang nababanggit na mga pangalan nitong si Sindong na maaring mga barangan.
Samantalang sina Sindong naman, Tata Dodo at Picto, nandoon ang mga ito sa gilid ng bahay nakaupo doon sa upuan na gawa sa kawayan. Nanlalamig ang mga balat ng mga ito at ang kanilang pakiramdam dahil sa pag-ihip ng hangin na hindi nila maintindihan ang sobrang lamig nito. Wika nitong si Tata Dodo. Pasasalamat ka, Sindong, dahil binisita ako ng aking pinsan dito sa aming kapistahan. Malaki ang maitulong ni Abito sa problemang ito. Sagot naman itong si Sindong. Kaya nga, Tata Dodo, nang mabalitaan ko ang tungkol sa albularyo na si Tatay Abito, agad kong niyaya agad ang aking asawa na magpunta doon sa lugar ninyo. At salamat sa Diyos na nagiging okay na ang aking anak. Ngunit hindi pa ito tapos. Kapag mapag-alaman ko talaga na may kinalaman si Tio Roman sa pangyayaring ito, mapapatay ko ang mga ito. Sagot naman itong si Tata Dodo. Alam mo, Sindong, walang mabuting kahinanatnan ang binabalak mo. May pamilya ka. Kung ikaw ang mapapahamak, maiiwan mo ang asawa at mga anak mo. At kung ikaw naman ang makakapatay, siguradong sa kulungan naman ang bagsak mo. Paano na ang pamilya mo? Sino na ang magtataguyod sa mga pangangailangan ng mga ito? Mas mabuting kausapin mo na lamang ang mga iyon, Sindong. At huwag nang idaan sa init ng ulo ang inyong usapan. Magkadugo pa rin kayo. Sa narinig, dito na napapaiyak itong si Sindong dahil hindi naman sila ganon ng kanyang tiyuhin. Nagsimula lamang talaga ang away sa mga ito dahil sa lupa. At makalipas naman ang ilang mga segundo, napatigil na lamang ang mga ito sa kanilang usapan nang makita ng tatlo itong si Tatay Abito na naglalakad na papalapit doon sa kanilang kinaroroonan. At wika agad nitong si Tatay Abito. Tara na, Sindong. Pumasok na tayo doon sa loob. Bukas ng umaga, malalaman na natin ang katotohanan. Pagkatapos sabay ng umakyat at pumasok na ang mga ito doon sa loob ng bahay at nagpapahinga na ang mga iyon. Kinabukasan, nagising si Tata Dodo na wala na doon sa kanilang hinihigaan itong si Tatay Abito. Napakaaga kasing gumising ang matandang albularyo para tapusin ang kanyang nasimulan na mga ritual kagabi at para mapag-alaman na nito kung sino doon sa mga nababanggit ni Sindong ang may kinalaman sa nangyayari doon sa bata na anak nitong si Sindong. At ngayon, alam na nitong si Tatay Abito kung sino ang tunay nilang kalaban at salarin.
Makalipas naman ang ilang mga minuto, agad na kinausap ni Tatay Abito itong si Sindong at sinabi ng matanda na may kinalaman na nga ang kanyang tiyuhin at pinsan sa nangyayari sa kanyang anak sa tulong ng isang barangan. Wika nitong si Tatay Abito doon kay Sindong. Tulad ng aking paalala, Sindong, madadaan ang lahat na ito sa matiwasay na usapan. May kinalaman nga ang tiyuhin mo at pinsan. Huwag kang mag-alala. May gagawin ako sa mga ito para bigyan natin ng leksyon ang mga ito sa kanilang kasamaan. Huminahon ka muna, Sindong. Ako nang bahala sa lahat. Huwag ka lamang magpapahalata na alam natin ang katotohanan. Napaiyak na lamang ng tuluyan itong si Sindong. Hindi ito makapaniwala na kaya ng kanyang tiyuhin na saktan ang kanyang anak at ang kanyang buong pamilya. Sa araw na iyon, agad na gumawa ng mga ritual itong si Tatay Abito. May mga gamit ito galing mismo doon sa barangan at doon sa tiyuhin nitong si Sindong. Walang kaalam-alam ang mga ito sa ginawa ng mga kaibigan na engkanto nitong si Tatay Abito at sa ginawa ng kanyang gabay. Kahit na ang mismong barangan naisahan at nasalisihan pa nga ito ng kanyang mga kaibigang engkanto at ng kanyang gabay. At ngayon, magagawa na nitong si Tatay Abito ang mga ritual dahil sa kanyang hawak ngayon na mga kagamitan galing doon sa kanilang mga kalaban. Makalipas ang ilang mga sandali, nagbilin itong si Tatay Abito kay Sindong at doon sa dalawa na huwag siyang gambalain doon sa loob ng silid. Inutusan din nitong si Tatay Abito, sina Dudo at Pikto na magpapausok ang mga ito doon sa paligid ng bahay nila ni Sindong at Ima ng mga balat ng buko para proteksyon at maitaboy na rin ang mga maaring kampo ng kadiliman na umaaligid doon sa bahay nila ni Sindong at para din walang makakagambala sa kanyang gagawin na mga usal at mga ritual. Agad na ginawa naman ng mga ito ang kanilang mga nakatukang gawain. Mabilis na lumabas naman sina Sindong, Tata Dudo at Pikto para sundin ang mga iniutos nitong si Tatay Abito. Ang balak ngayon nitong si Tatay Abito, Ibalik doon kay Roman ang kanyang ginawa sa anak nitong si Sindong, at ang tanging paraan para gumaling ito, kailangan na humingi ito ng tawad kay Sindong. At ang gagawin naman nitong si Tatay Abito doon sa barangan, tanggalan niya ito ng mga gamit para hindi na ito muling makagawa pa ng kasamaan sa pamamagitan ng mga karunungan nito gamit ang kaalaman sa kadiliman. Walong oras na ginawa ni Tatay Abito ang ritual na iyon doon sa isang silid. Makalipas ang ilang mga oras, mahina ang katawan nitong si Tatay Abito na lumabas galing doon sa silid. Ngunit makikita mo naman sa ngiti ng albularyo na nagtatagumpay ito sa kanyang ginawa.